Magandang araw po sa inyong lahat, mga kapatid, at welcome na naman sa aking munting channel. Sa video pong ito, mga kapatid, ay ibabahagi ko po ang isang mahiwagang salita upang mataboy po o mawasak ang mga masasamang espiritu sa paligid. Ito po kasi ay isang request ng ating isang subscriber sapagkat may napapansin po siyang mga masasamang espiritu na nakatira sa kanilang bahay at sabi niya ay ginagambala po siya palagi. Kaya naman, akin po itong ibabahagi sa inyo para po makatulong sa taong nag-request nito at makatulong na rin sa mga taong nangangailangan nito. Ito po ang inyong gagawin, mga kapatid. Pupunta po kayo sa lugar na sa tingin po ninyo ay mayroong mga masasamang espiritu at masasamang engkanto na nakatira. Halimbawa, kapag pansin po ninyo na sa inyong kwarto ay mayroon pong nakatira, pupunta po kayo sa inyong kwarto sa alas 8 po ng gabi o di kaya ay sa alas 8 ng umaga. Pagkatapos ay inyo pong uusalin ang orasyon na ito ng tatlong ulit at hipan po ninyo ng pakrus ang paligid. Lagi pong unahan ang orasyon na ito ng tatlong Ama Namin, tatlong Aba Ginoong Maria at tatlong sumasampalataya. At isunod po ang orasyon na ito, mga kapatid, at hipan po ng pakrus ang paligid ng inyong kwarto. Sa apat po na sulok ng inyong kwarto ay inyo pong hipan ng pakrus. At sa ganong pamamaraan po ay mawawasak, aalis at matataboy po ninyo ang mga masasamang espiritu at engkanto po na namamahay po sa inyong paligid. Mabisa po ang orasyon nito, mga kapatid. Ito po ang orasyon na inyong gagamitin. Nakliyam, daksuum, husulusum. Yan po ang mahiwagang salita o orasyon na inyong babanggitin ng tatlong ulit at hipan po ang paligid ng pakrus. Mabisa po ito, mga kapatid. God bless sa inyong lahat.